Lang natin to. So, bigay mo natin mga sombrero. Customers. Ayan, customers. Tapos bigyan mo rin yung vlogger. Ayan. Ang kumuha ka pa ng mga ano, mga twenty sombrero sa stand. Wait lang, wait lang. Dahil kulang, duman kumuha ka pa doon ng mga twenty pa. Kumuha ka pa ng mga twenty sombrero. So ngayon naman, paano natin ipaparapol yung bigas? Paano natin ipaparapol yung bigas? Please like, follow, and share ng ating live. Ayan, dahil um, natuwa ako ngayon dahil one month na tayo dito sa Quezon City. One month na tayo dito, kaya magbibigay tayo ng bigas. So, paano? Dito yung mga customer, no? Anong mechanic natin?
Paraffle. Paraffle na lang. Para hindi magulo. Sino yung nakalista?
Ano ang magandang tanong? Sige. <laughs> Baka ako rin makasagot, ako rin ang manalo. <laughs> Sayang to, no? Kumain ka ng halagang one hundred pesos, malay mo ikaw mag-uwi ng uh, dalawang sako.
Take note sa mga customer lang.
At saka take note ha, sa mga customers lang to na kumain dito ngayon para, para matuwa naman kayo. So bahala na kayo kung ano ang paraan nyo para maiuwi nyo to. So kung kaya nyo isakay sa sasakyan, kung may sasakyan kayo, at mayroon din kayo. Ito